Habang tayo ay nag-scroll dito po sa mga video sa group, meron po tayong napansin na kakaiba na post. Nakita natin yung isang parakit na handfeed, baleleng. Nagtatanong yung may-ari kung ano ba daw yung dapat gawin o paano ba daw ito mabalik sa normal. Bago natin pag-usapan yan ay alamin muna natin ano ba yung nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng ganito sa ating mga ibon. Unang-unang nakikita ko na dahilan dito po sa ganitong ibon, parang meron po siyang infection sa kanyang nervous system. O kaya naman, kulang po ng nutrisyon. Ang pangatlo, baka meron po siyang nakain na madumi, kaya po naapektuhan yung kanyang nerves. Ang sumunod naman ay possible po na nabagok yung ating ibon kasi meron na akong nangyari yan. Sa bagong walay ko ng mga inakay dahil uh, mailap po siya, hindi po siya sanay sa tao. Pinakawalan ko sa loob ng bahay. Lipad ng lipad, nabagok yung kanyang ulo. So nakita ko <laughs> parang baliling na yung inakay, yung winalay ko na inakay. Kaya naman nasabi ko po na possible po na maging dahilan na magiging baliling yung ating ibon sa pagkakaumpog ng kanyang ulo. Ang panghuli naman natin dyan ay maaari po na maging inborn. Kumbaga, sa posisyon ng itlog, baka po uh, tagilid, hindi po maganda yung position. Kaya naman yung pagkapisa niya ay naging ganito na po siya. So possible na napakarami po maging dahilan kung bakit merong ganitong ibon na nagiging balileng. Ngayon naman ay pag-usapan natin ano ba yung maaari natin gawin na remedies para po uh, maibalik natin sa normal yung ating ibon. O kung hindi naman natin maibalik, uh, malisin natin, kung ba makontrol natin yung kanyang pagkabaliling, yung kalikutan ng kanyang ulo. Base po sa mga nakalap ko, supporting details natin, bukod doon sa kaalaman ko, so nag-research rin po ako para makatotohanan naman yung mga pinagsasabi natin dito. Ngayon ay mag-base muna po tayo dito po sa comment kasi binasa ko rin po yung mga comments dito. So meron akong napansin dito na comment ng uh, kapwa natin mag-ibon. So sabi niya dito ay meron daw yan infection sa inner ear. Yung inoffer niya na gamot para po uh, makontrol o remedies, gamitin po dito sa baliling na ibon. One eye cold liquid. So concentrate daw ito na ihahalo doon po sa formula. Two drops for five hundred milliliters, uh, i-mix po doon sa formula for seven days. Uh, continuous na ilalagay doon po sa formula for seven days. Siguro yung magiging reaction ko po dito, pwede rin naman na subukan ito nung may-ari. I-observe niya for seven days na continuous niya na ginagawa ito sa kanyang ibon, inahalo po sa formula. Observe niya kung meron bang nababago doon po sa kanyang ibon.
O paunti-unti ba na ibabalik sa normal kung meron bang pagbabago after niya na magbigay nitong One Eye Cold Liquid. Ngayon naman, meron tayong other option na pwedeng gawin para maibalik natin sa normal yung ating mga ibon o yung ibon natin na baliling. So ito naman ay injectable. I-inject natin doon po sa ating ibon. So, ito naman yung ginamit dito ay Belamyl. So shoutout po kay uh, Sir Kano Ibiri. Uh, yung ginawa dito ni Sir ay in-inject niya doon po sa kanyang ibon na baliling. Yung ginamit niya pala na syringe dito ay zero point five syringe. Yung maliit na syringe para naman safe po doon po sa ating ibon kung gagamitin natin. Kasi kung yung syringe na pinakamalaki, siguro baka naman masugatan yung ating ibon at hindi na po safe doon po sa ibon once na pinag-inject po natin. Yung ginawa dito ni Sir ay two times a week daw. Una ay nag-inject siya ng Belamyl sa pitcho, ten milliliters dosage. So doon po ito i-inject sa pitcho ng ibon, direct po. Ang pangalawa naman ay nag-inject naman po siya ng uh, water soluble, which is essential vitamins. So dahil itong ibon natin ay mahirapan na po siya na kumain o mag-inom, so ang ginawa dito ni Sir ay direct na in-inject niya doon po sa pitcho ng ibon. Once naman na-inject na po yun doon, kakalat na rin po yun doon sa loob ng uh, katawan ng ibon. Magiging madali i-absorb yun ng katawan ng ibon. Monday, nag-inject po siya ng uh, Belamyl. May pagitan. Nag-inject naman siya ulit Friday ng water soluble, which is itong essential vitamins. Napansin ko po dito po sa uh, ibon ni Sir ay naging okay naman. Kumbaga, na-listen rin naman yung kanyang pagkabaliling. Medyo hindi naman po naibalik sa normal, at least na-listen. Kumbaga, naiwasan yung kalikutan ng kanyang ulo. So, nagkaroon rin po siya ng mga inakay. Ginawa nga siguro dito ni Sir ay naging foster parent na lang po siya. So, nakita ko naman po dito sa mga inakay ni Sir, mag, uh, malulusog naman, nasubuan naman po ng baliling, magaling rin naman po na parents. Bago natin tapusin itong ating video ay ipapaliwanag ko rin po sa inyo paano ba natin makokontrol yung pagkakaroon po ng baliling dito po sa ating mga ibon. Although itong baliling po ay hindi naman po ito nakakahawa. Maaring mamana rin po ito dito po sa parents. Kaya po nagkakaroon po ng baliling. So paano ba natin yan makokontrol? Sa ating mga ibon ay dapat pinapakain rin po natin yan ng mga gulay, kangkong, pechay, malunggay, at binibigyan rin po natin yan ng vitamins. Kung tayo nga, once na kulang po yung nutrients na nakakain natin, ay hinahanap rin po ng katawan natin. So sa mga ibon ay ganoon rin po. Kung lahat seeds lang naman po yung ipakain natin, kulang po yun sa ating mga ibon. So kahit uh, paminsan-minsan magbibigay po tayo ng vitamins or gulay sa ating mga ibon, masosustain na rin naman natin yung kalusugan nila. So makokontrol natin yung pagkakaroon ng baliling sa ating mga ibon. So yun lang mga ibon, sana meron po kayong natutunan sa ating video sa ngayon. Stay safe and God bless.